Tulungan natin sila. Oo.
Naniniwala kayo, sir, na matutulungan sila ng gobyerno?
Oo, mananiwala tayo. Yun, yun lang.
Basta yung, eto, ah, ito, eh, kababayan natin sila eh.
Kasi kababayan natin.
Para nga hindi madamay lahat ng mga O F W. Kasi sobrang kalakasan na ng mga gera doon. Hindi na natitigil.
Oo, naniniwala, papauwiin.
May mensahe po ba kayo sa ano, sa gobyerno po natin pagdating po sa ano, sa mabilisang pagpapauwi sa mga O F W? Pabalik dito sa bansa.
Oo, para wala nang kwan, madadamay na Pilipinas.
Oo.
Bakit po kailangan po talaga natin na matulungan yung mga O F W?
Para ano, makareserba sila sa ano, gulong, makauwi sila dito.